Ayan, hello guys. Ayan, welcome to my vlog. Ayan, mega mega love shoutout. Ayan guys, no, ayan, papasok na tayo sa bitukang ng manok. Oh, dito. Oh. Anong lugar to?
Diyan sa gilid mo.
Dito, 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 dito. Oh, ito, ito. Ayan. Grabe, oh. Ang galing. Oh, di ba guys? Ayan. Ayan, shoutout guys. Ayan, oh. Ito, ito. First time ko palang nakadaan dito, ha. Ayan, nasama dito sa Bitukang Manok. Oh, di ba? Dati kasi, pero ang alam ko dati, agoy, grabe. Ay, OMG. Ayan, di ba guys, no? Ayan, Quezon National Forest Park. Ayan. Oo, di ba? Hala, grabe, ang lalim na doon, no? Ayan, guys, ayan. Alam mo bang ngayon lang ako nakakadaan dito? Sorry, Jai, hindi kita kinukuhanan, be. Si Marcia, yung kamay lang. <laughs> Pero okay lang yun. Tapos na yun. Sandali lang pala, no? Ayan.
Tapos mapunto kita magpicture ka pa naman sa
Oo.
Forest Park.
Ah, meron pa rin doon? Oh, di ba guys? Ngayon lang talaga ako nakadaan dito, nakapunta dito. Ayan. Ang ganda. Akala ko nakakatakot yung daanan, hindi naman na pala. Pero dati daw nakakatakot tong daanan na to. Yan. Shout out, shout out. Ayan. Diyos ko daw. Tagal naman ng video. 1 minute pa rin pala.
Dati nung nire-riprap yun, ano, eh, may tent yan, di ba? Nakasanta, tapos mga tao nakaakyat na sa bundok. Yung sinisimento pa lang yun.
Atimonan Zigzag Park.
Quezon pala yun. Quezon pa lang pala, no? Quezon.
Siguro ang dilim dito pagdadaanan sa gabi, no?
Ah, madilim talaga dito.
Kasi wala man lang kailaw-ilaw.
Ilaw na lang ng sasakyan ang nag-ilaw.
Sasakyan mo lang.
Oo.
Ayan, maliwanag yung paggabi. Oh.
Ah, ito.
Yung mga reflector. Oo.
Oo. Yun lang, no?
Ano yung mga reflector yung
Hindi ka naman nakikita.
Kala mo, daga lang yan, pero hararo mo yan. Hello, picture dyan. Oh. Ah, hindi na pala. Basahin to.
Ito ang ano, kundi mabigay.
Ah.
Matambay mo na.
Ah, okay.
Ah, may tambayan pala. Looking mo na yung
Ayan guys, tingnan mo ang gaganda ng mga view. Ayan. Ayan, ayan. Ayan guys, no? Andito kami sa Quezon Forest Park. Ayan. Ayan, shout out guys. Ayan. Welcome sa aking vlog. Ano yan be? Mga animals. O, di ba guys, no? Napaka maganda rin, oh. Tingnan mo. Ayan. Oo. Ang sarap umakyat doon guys, no? Kaya lang ay, nako. Ayan. Merong kalabaw. Ayan guys, ayan. Ayan si Marcia guys, oh. <coughs> Ayan, mega mega love shout out.
Dahil halaman mami oh.
Dami, no? Ilang minutes na?
Kung saan?
Dito.
2.
Ito pa lang. <laughs> Ba yan?
Hindi pala makaakyat dyan, Jai.
Jai, huwag ka na umakyat dyan.
Ganda nga umakyat eh.
Ha?
Humakbang na lang kaya tayo, Jai. Jai, hakbang na lang tayo.
Uy, baka mamatanda kayo dyan, Mars.
Yak, may centipede oh.
Ayan guys, tingnan mo ang ganda-ganda ng mga view dito. Nandito tayo sa Quezon Palace. Quezon Forest, ayan. Ayan, andun si Jai. Ayan, umakyat siya doon sa itaas. Ano pangalan ng lugar dito? Ang pangalan ng lugar?
Yung ano?
Ah.